Ano masabi mo, Tro? Sa putahe ko.
<laughs> Putaheng barko, dinala sa Sydney.
Putahe barko. Yan na si Bosun, no? Pa video-video na, oh.
Proud Mayor.
<laughs> Alas 8 na ng gabi. <laughs> Alas 8 na ng gabi, tapos naka-out na rin ako sa trabaho. Pero si Bosun gustong bumisita dito kaya inantay ko muna siya. Ngayon, sasalubungin ko siya kasi parang hindi niya alam yung daan papunta doon sa ano namin, sa pub. Iingay. Kaya tara, hanapin natin si Bosun. Sasalubungin ko na lang sina Bosun kasi ano, kala ko nandito na sila naglalakad. Yun pala, nandun pa sa Haymarket, pero sa text na nabasa ko, ano daw, Surry Hills na kung saan ay sunod na station ay dito na. Kaso may konting lakad pa papunta dun sa aming pub. Kaya naisipan ko na salubungin ko na lang sila para di na mag ano, di na mawala at malapit na rin magsarado yung kitchen kasi yung kitchen doon nagsasara ng 9 PM. So we'll see kung makaabot pa. Tro. Ay. Balita, long time no see.
No see.
<laughs> Hello po.
Proud ako ng ginawa mo, hindi basta-basta yan eh.
<laughs>
Siya yung may-ari.
Yan, si Bosun. Yung na-interview ko dati.
Naka-live pala tayo?
<laughs> Ha, hindi, ano na.
Ah, ganun ba?
Vlog lang. Yan na si Bosun, no? Pa video-video na, oh. <laughs> Oh? <laughs> Ayos, ayos, ayos. Sige, pasok tayo.
Yan ang mga matitikas na marino.
<laughs> Dating seaman.
Kayang-kayang Dating seaman.
<laughs> Tara to, pasok tayo. Ayan ang order nila, oh.
The best.
<laughs>
Proud Mayor.
Sa wakas, nabisita rin ako ni Bosun, no? <laughs> Naubos nila, oh. Nagustuhan, oh.
One of the best.
Ano masabi mo, Tro? Sa putahe ko.
<laughs> Putaheng barko, dinala sa Sydney.
Putaheng barko.
The best. Eh, masarap, masarap yung tacos.
Salamat sa pagbisita.
<laughs> The best.
On. Uwi na kami. Sabay-sabay na lang tayong uwi. Oh.
Kusinerong Mayor ang kasama nyo sa biyaheng masaya, sumama kayo. Sumama ka sa biyahe, dito masaya. Kay Kusinerong Mayor ay panalo ka.